Bumaba ngayong taon ang bilang ng mga sasailalim sa Special Program for Employment of Students kumpara noong nakaraang taon ayon sa PESO Batangas City. Alamin yan sa report ni Paul Hernandez.
Produkto ng side hustle o yun bang part-time sa trabaho ang twenty-six anyos na si E J. Pinagsabay niya raw noon ang pag-aaral at pagsa-sideline. Nagbunga naman ang lahat ng naranasan at natutunan sa mga pinagdaan ng trabaho. Mechanical engineer na siya ngayon at nagtatrabaho sa isang manufacturing company.
Ah, especially yung pagkikipag-communicate sa mga immediate superior. So yun, yun yung mga natututu natutunan ko during side side hustle.
Ganyan ang gustong ituro ng Public Employment Service Office o PESO Batangas City ngayong sasabak na sa Special Program for Employment of Students o S P E S ang mahigit anim na pung estudyante sa susunod na buwan. Na bagamat mas kakaunti ang bilang ngayon kumpara noong isang taon na may mahigit sa isang daan, ay tinitiyak na may matututunan ang mga sasabak sa summer job.
Ang ginagawa kasi namin, since may konti pa kami budget na natitira, na, sino-shoulder namin yung second batch ng S P E S grantees.
May sweldo ang pagtatrabaho nila, kaya bukod sa karanasan, dito masusubok ang disiplina at responsibilidad ng mga estudyante sa tamang paghawak sa kinita sa trabaho.
Yung demeanor nila sa office, the, the work ethics, matutunan nila. And at the same time, ay uh, matuto sila ng mga uh, uh, office works and the values sa loob ng opisina.
Ayon sa PESO, naging masusi ang screening sa application at ang oportunidad na makapagtrabaho sa iba't ibang opisina ng L G U ay mapupunta dapat sa deserving na estudyante. Dalawampung araw lang ang itatagal ng summer job kung saan katuwang ng PESO ang Labor Department. Kasama si Kel Ravaca, Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.